Nakikita nyo ba yung stencil na Honda na yan mga bossing? Kung paano ko yung kinulayan? Yan yung ituturo ko ngayon sa inyo mga boss. Siyempre mag-umpisa muna tayo sa repainting ng ating uh, magneto cover dito mga bossing. Ito nga pala yung magneto cover ng Acero. So pati itong C D I na nakikita nyo, pati yung Honda na yan, uh, kukulayan natin yan ng kulay black, pati yung bilog yan sa gitna. So bali ang the best way kapag ka mag-spray tayo ng mga ganitong crankcase cover is strip na natin, tanggalin na natin yung paint o yung old paint dito mga bossing para wala tayong abala pagka in-spray natin. So maiwasan natin yung may magre-wrinkles o may magbabubble sa ating pinipinturahan. Napakadali lang naman tanggalin ng mga pintura nito dahil gagamit lang tayo ng ganitong strip sol. Pagkatapos uh, ipapahid lang natin yan, maghintay lang tayo ng mga ilang segundo o ilang minuto, pagkatapos is matatanggal na yan mga boss. So ganyan lang kadali magtanggal ng mga old paint. So wag natin kakatamaran magtanggal o mag-strip ng old paint ng ating mga pinipinturahan para maganda yung kakalabasan ng ating mga project na pinipinturahan. Bali, advice ko nga pala itong strip sol sa mga metal lang, sa mga alloy, sa mga aluminum. So wag natin gagamitin sa mga fairing cover, lalo na kung di tayo marunong gumamit ito. Maaaring malusaw yung ating mga fairing cover dahil gawa lang yan sa P V C material. Tignan nyo dito mga bossing, after natin ito mapahiran ng strip sol, is napakadali lang tanggalin yung old paint dito. Napakalambot na. So hahagurin lang natin ng ganyan. Pagkatapos is uh, mapapansin nyo na sumasama na sa brush natin yung old paint. So napakadali lang talaga. Kaya hindi na natin poproblemahin yung pagbabakbak ng pintura pagka ginamitan lang natin ng strip sol. So after nito is lilinisin na natin mga bossing. Pagkatapos natin malinis, is ganito na nga yung itsura niyan mga boss. So ready ready na to para sa epoxy primer mga bossing. I-spray na natin to at least two full coats ng epoxy primer na may interval na tag ten minutes or fifteen minutes. Bali, pagkatapos nga natin ma-sprayan to ng epoxy primer mga bossing ng two full coats at napatuyo na natin. So pagkatapos nun is niliha muna natin to ng six hundred grit na papel de liha. Tapos magpo-proceed na tayo dito muna sa mga kanyang stencil na Honda. So yung mga Honda na yan, o yung mga stencil na pangalan na yan mga bossing, is bubugaan muna natin yan ng kulay itim. So dyan lang yan mismo, magpo-focus tayo dyan sa may uh, naka-stencil na Honda na pangalan.
Siyempre, dinamay ko na rin tong uh, bilog dito. Pati na tong C D I, idadamay na rin natin yan para maganda siyempre. Bali, pagkatapos nating mapatuyo yung mga stencil na yan mga bossing, yung mga Honda na yan, lalagyan lang natin yan ng toothpaste. Kahit uh, anong brand ng toothpaste is pwede naman mga boss. Bali, ito na yung pinakamadaling paraan para matakpan natin yung mga stencil na kulay itim dyan mga bossing, para hindi siya malagyan ng pintura mamaya pagka in-spray na natin ito ng metallic silver. Bali, yung mga sumobra mga bossing is tinanggal ko pa yan. Nilinis ko yan gamit yung basahan na may tsinelas. Pagkatapos is pwede na natin yan isprayan ng metallic silver. Triple coats yung kapal na ginawa ko dito or until na ma-uniform o fully uniform na yung kulay ng ating ini-sprayan na crankcase cover. At huwag niyong kakalimutan na nag-i-interval tayo ng ten to fifteen minutes bago tayo mag-spray na mag-spray mga bossing ha. Dahil pagka napakapal yan is maaari yung manulo o sayang naman yung stencil na ginawa natin. Ngayon tatanggalin na natin yung toothpaste na nakalagay dun sa stencil mga bossing gamit yung walis tingting o toothpick o kaya toothbrush is pwede rin mga boss. Pagkatapos natin matanggalan ng toothpaste, yung pinakahuling gagawin natin is ito top coat clear na natin ito mga bossing para malaminate na siya. So bali ganyan lang yung kadali mga boss. Hindi nyo na kailangan pang i-brush brush yung mga pangalan na yan dahil mahirap yun. So ganyan lang yung gagawin yung technique mga bossing, toothpaste lang ang katapat.